Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Alan Ansano. Shout out kay Hermani Reyes. Shout out kay Raymart Abaygar. Shout out kay Benedicto Quino. Shout out kay Jeffrey Repuela. Shout out kay Rapi Bumanlag. Shout out kay Paul Banzuela. Shout out kay Bambi Andres. Shout out kay Freddy Deterala. Shout out kay Jubiner Lumag. Shout out kay Alcid Oliver Nahus. Shout out kay Glenn Batan. Shout out kay John Mark Bastida. At shout out kay Romnick Monarca.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At si Ambrose ay nagsalita agad. Tama nga siya. Auntie Ganggang, si Prinsesa Lin ay may nobyo na. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay nagsalita, "Maiwan na muna namin kayo. Kami ng asawa ko ay babalik na sa aming kinauupuan." Sabi ni Ganggang. At hinayla niya ang tenga ni Zhu Bajie patungo sa kanilang kinauupuan. Nang makita ito nila Ambrose, sila Eunice at Yvette Irene at ang apat na prinsesa ay tumawa ng mahina. Haha, ang cute nilang pagmasdan, sabi ng prinsesa ng mga fairy. At si Lin ay nagsabi, "Okay lang ba si Emperor Zhu Bajie?" Sabi ni Lin. At si Ambrose ay agad niyang hinawakan sa braso si Lin at sinabi, "Mahal na prinsesa, okay lang si Uncle Zhu Bajie. Huwag mo na siya isipin. Maaari na kayong umupo at tutungo muna ako sa Empress ng South Cloud." Sabi ni Ambrose. At si Irene ay hinayla ang mga kamay nila Lin at Eunice at sinabi, "Dito na kayo sa aming tabi. Para tabi-tabi tayo." At si Irene ay tinawag si General John. "General John, baka pwede dalan mo na lang ang kanilang mga upuan dito." Sabi ni Irene. Nang marinig ito ni General John, siya ay napakamot ng ulo at sinabi, Nako, baka magulo kasi mahal na reyna ang arrangement ng upuan. Sabi ni General John. Nang marinig ito ni Yvette siya ay nagsalita. May problema ba General ng Westrington? Nang marinig ito ni General John siya ay wala nang nagawa at sinabi. Wala naman mahal na Empress Yvette. Dadalhin ko na dito ang kanilang mga upuan. Ngunit si Sect Master Ambrose ay may sariling upuan na nakalaan sa kanya. Siya ay dapat nakatabi sa aming Emperor. Hindi maaari itong mabago, na kahit gustuhin niyo man. Sabi ni General John. At ito ay tuluyan ng kinuha ang dalawang upuan para kila Eunice at Lynn. At habang umalis si General John, narinig ito nila Ambrose at Yvette, Irene. Sila ay nagkatinginan tatlo. At si Ambrose ay napabulong. Bakit ako tatabi sa bagong emperor ng Westrington? Bulong ni Ambrose at si Yvette ay sumasenyas kay Ambrose. At si Ambrose ay nagsabi, hindi ko din alam Auntie Yvette. Malalaman natin mamaya, sabi ni Ambrose. At ito ay nagpasya ng tumungo kila Queen Zilong at sa Reyna ng South Cloud. At maya-maya dumating na si General John at sinabi, ito na ang inyong upuan mahal na prinsesa at Miss Eunice. Kung may nais pa kayong sabihin at kailangan, ipatawag niyo lang ako. Babalik na muna ako sa labas ng imperyo upang magbantay at antayin ang iba pang darating. Sabi ni General John sa magalang na tono. At maya-maya si Ambrose ay nakarating na sa harap nila Queen Zilong at ng Reyna ng South Cloud. At si Ambrose ay yumuko. Mahal na Reyna ng South Cloud. Lubos akong natutuwa na makita kita muli. At ito ay humalik sa kamay ng Reyna ng South Cloud. At ang Reyna ng South Cloud ay tumayo. Ito ay yumakap kay Ambrose at sinabi, pag nakikita kita ang ama mo ang aking naalala. At binabati kita Ambrose. Isa ka ng mahusay na sect master ng Elysium Gate. Ang tanyag na sekta sa buong mundo. Dahil sa pamumuno mo, mas nakilala pa ang Elysium Gate. Hindi mo talaga hinayaan na ang Elysium Gate ay hindi matandaan ng lahat. Pinagpatuloy mo ang nasimulan ng iyong ama. Isa kang mahusay na sect master na ngayon. Tulad ng iyong ama, sabi ng Reyna ng South Cloud at si Ambrose ay nagsalita. Salamat mahal na Reyna. Hayaan nyo, mas pagbubutihan ko pa ang lahat. Para mas lalo kayong maging proud sa akin. Salamat talaga mahal na Reyna. At mahal na Empress Queen Zilong ng South Cloud. Kinagagalak ko na makita ka dito sa seremonya na magaganap ngayon. Sa bagong imperyo ng Westrington. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Queen Zilong ito ay nagsalita. Wala akong oras para makipagkwentuhan. Masyado nang matagal. Hindi pa rin nagsisimula, sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ni Ambrose, siya ay ngumiti lamang at hindi na pinansin ang pagsusungit ni Queen Zilong. At si Ambrose ay lalapit na sana kila Sect Master Marvin ng Assassin Sect. Ngunit, biglang ulit tumunog ang tambol. Bang! Bang! At sunod-sunod na nagdadatingan ang mga iba't ibang sekta sa buong mundo ng mga tao.
At si Ambrose ay ngumiti na lamang sa Assassin Sect Master na si Sect Master Marvin. At si Ambrose ay bumalik na sa kung nasaan ang kanyang pamilya. At dahan-dahan nagsipasukan na ang ibang mga sekta na binigyan ng imbitasyon. At nang dumating na ang lahat ng hinahantay, si General John ay sinenyasan niya ang mga sundalo na patunugan ang trumpet, at ang trumpet ay tumunog. Umalingawngaw ang tunog sa buong imperyo at sa loob ng kaharian ay naririnig din ito. At si Darryl sa kanyang silid ay nagsabi, ito na ang oras para humarap na ako sa kanila. Dumating na ang lahat ng mga panauhin. Sabi ni Darryl at dahan-dahan nitong binuksan ang kanyang pinto sa silid at dahan-dahan itong lumabas. At naglakad sa hallway ng kanyang kaharian upang tumungo sa stage. At si General John ay mabilis niyang pinatawag ang kanyang mga kasundaluhan, at sinabi, lahat kayo sumunod kayo sa akin. Tayo nang salubungin ang bagong emperor ng Westrington. Sabi ni General John. Ang lahat ng kasundaluhan ng Westrington ay sumunod kay General John. At sila ay nagtungo sa loob ng kaharian ni Darryl. Nang makarating na sila sa loob, nakikita nila si Darryl na naglalakad sa hallway at si General John ay agad-agad tumakbo patungo kay Darryl. At si General John ay nagsabi, Emperor Darryl, ngayon na ang oras upang makilala ka na nilang lahat. Napakagwapo mo sa iyong suot ngayon, Emperor Darryl. Sa lahat ng kalalakihan na dumalo sa ating seremonya ngayon bukod tanging ang inyong postura at kagwapuhan ang nangingibabaw, Emperor Darryl, sabi ni General John. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napakamot ng ulo at sinabi, tigilan mo na ang sobrang papuri sa akin, General John. Hindi mo na kailangan gawin pa iyan. Dahil nangako na ako sa iyo na kapag ang kasundaluhan natin ay mas dumami at nagtalaga ako ng mga bagong general, ikaw ay aking gagawin kanang kamay. Sabi ni Darryl nang nakangiti. Nang marinig ito ni General John, siya ay nagsabi, nako, nagsasabi ako ng totoo, Emperor Darryl. Kung hindi ka naniniwala sa akin, tayo na sa labas, para ang mga tao na dumalo at tumungo sa ating imperyo upang masaksihan ang seremonya ng ating imperyo. Tuldok, huwag ka sana magulat sa kanilang mga sasabihin na papuri sa iyo, Emperor Darryl. Sabi ni General John, habang natawa, haha. At si Darryl ay naging seryoso bigla at sinabi, oras na para tayo ay tumungo na sa labas. Sabi ni Darryl nang maramdaman ni General John ang pagiging seryoso ni Darryl. Ito ay yumuko at sinabi, masusunod Emperor Darryl, at lahat ng kasundaluhan ng Westrington. Magdalawang hanay kayo, sabi ni General John. Ang mga kasundaluhan ay kumilos at gumawa ng dalawang hanay. At sila Darryl at General John ay pumagitna. At si General John ay tumungo sa unahan ng unang hanay. At ito ay nagsalita, mahal na Emperor, maaari na kayong maglakad. Si Darryl ay pinaggigitnaan ng mga kasundaluhan ng Westrington. Nang makita ni Darryl ang ginawa ng mga kasundaluhan niya sa utos ni General John, Siya ay natuwa. Mahusay ka talaga, General John. Pinapahanga mo talaga ako. At si Daryl ay nagpasya ng lumabas ng kanyang kaharian. Naglakad na sila patungo sa labas. Maya-maya, nang makarating na sila sa pinto ng kanyang kaharian, nakikita ng lahat ng mga kasundaluhan si Daryl. Hindi nila nakilala si Daryl dahil sa gupit nito. At sa tagal na panahon na nawala si Daryl sa mundo ng mga tao at namalagi sa ibang mundo ng iba't ibang nilalang, hindi na talaga nila makikilala si Daryl. Ang mga kasundaluhan ng North Mona, kasundaluhan ng New World, kasundaluhan ng South Cloud, kasundaluhan ng Elysium Gate, kasundaluhan ng Assassin Sect, at iba-iba pang mga kasundaluhan ng bawat sekta ang nakakakita kay Daryl ngayon. At ang mga normal na tao na nagtataglay ng yaman ay nakikita din si Daryl. At si General John ay sumigaw ng malakas. Magbigay pugay sa bagong emperor ng Westrington. Sigaw ni General John. Umalingawngaw ang sigaw ni General John sa buong imperyo ng Westrington. At si Daryl ay tumigil. At sinabi, General John, may nakalimutan ako gawin. Sabi ni Daryl nang marinig ito ni General John, siya ay napatingin kay Daryl at sinabi, mahal na emperor. Ano ang iyong nakalimutan gawin? Sabi ni General John. Nang marinig ni Daryl ang sinabi ni General John, ito ay ngumiti lamang. At maya-maya, hinimok ni Daryl ang kanyang tunay na spiritual na tinataglay. Ang nakakatakot na spiritual sa katawan ni Daryl ay sumabog sa kanyang katawan. Ang spiritual na tinataglay ngayon ni Daryl ay halos wala nang makakapantay na kahit sinong mga pinuno ng bawat sekta at mga imperyo na dumalo ngayon sa seremonya na pinahanda ni Daryl. At ang lahat ay naramdaman ang sobrang lakas ng spiritual na ito. At ang lahat ng mga kasundaluhan ng bawat imperyo at mga sekta na nasa loob ng imperyo ng Westrington sa mga oras na ito. Nakikita nila si Daryl at nararamdaman ng mga ito ang spiritual na tinataglay ni Daryl ay sobrang lakas. Ang mga kasundaluhan ay gulat na gulat, at ang mga ito ay bumulong sa kanilang mga katabi sa mahinang boses, at sinabi, "Sino ang bagong emperor ng Westrington na iyan? Siya ay nagtataglay ng sobrang lakas. Ang kanyang lakas ay nakakatakot, na kahit ang lahat na nanditong mga kasundaluhan ay pagsama-samahin ay kaya niyang paslangin sa iilang pag-atake lamang." Bulungan ng mga bawat kasundaluhan, habang ang mga ito ay pinagpapawisan sa kaba na kanilang nararamdaman. At nararamdaman din sa taas ng stage ang spiritual ni Daryl. Laking gulat nila Yvette, Irene, Queen Zilong, Gonggang.
At lahat ng mga sect master na nasa taas ng stage. Ang nararamdaman nilang spiritual na lakas ay nakakatakot. Na kahit si Ambrose sa mga oras na ito ay sobrang natakot din sa spiritual na kanyang nararamdaman ngayon.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!